Kilalanin ang inyong bangko.
Pag-aralan ang mga produkto ng bangko.
Alamin ang serbisyo ng bangko at kaukulang bayad o fees para dito.
Ingatan ang mga dokumento sa bangko at laging ipa-update ito.
Gawin ang lahat ng transaksyon sa otorisadong empleyado at channels ng bangko lamang.
Maging maalam sa P D I C DepositInsurance.
Maging maingat at tanggihan ang anumang alok na di kapani-paniwala.